Sa ikalawang araw ng conclave nitong May 8, puting usok ang lumabas sa chimney ng Sistine Chapel. Hudyat na may napili ng Santo Papa ang Simbahang Katolika. Hanggang sa lumabas si Senior Cardinal Dominique Mamberti sa balkonahe ng St. Peter's Basilica.
Habemus Papam!
Napuno ng sigawan at pagdiriwang ang Vatican nang ipakilala si Robert Francis Prevost, na tatawagin na ring Pope Leo XIV. Ipinarating niya ang kahalagahan ng kapayapaan sa kauna-unahang mensahe sa buong mundo.
La pace sia con tutti voi. Il buon pastore che ha dato la vita per il gregge di Dio. Anch'io vorrei che questo saluto di pace entrasse nel vostro cuore.
Kauna-unahang Augustinian at American Pope, ang 69-year-old na kardinal. Tubong Europe ang mga magulang ng bagong leader ng Simbahang Katolika na pinanganak noong September 14, 1955 sa Chicago, Illinois at may tatlong kapatid. Bilang miyembro ng Order of St. Augustine mula 1981, nagsagawa siya ng missionary work sa Peru. At mula 2001 hanggang 2013, naging pinuno ng Order of St. Augustine hanggang bumalik sa Peru bilang bishop ng siyudad ng Chiclayo.
People say, oh, I have an experience of God and I don't have to do anything else. Well, then that's probably not an authentic experience of God. If you love God, then you also need to be showing that by loving your neighbor.
Ang bagong Santo Papa pamilyar na rin sa mga Pilipino. 2004 nang pumunta si dating Father Robert Prevost sa Talisay, Cebu para sa blessing ng Friary of Santo Niño de Cebu Parish. 2008, muling nasa Pilipinas siya para sa pagtatayo ng Formation House sa loob ng Seminaryo San Agustin sa Maynila. At taong 2010 nang mangasiwa siya sa isang misa sa San Agustin Church sa Intramuros, Manila. Pamumunuan ni Pope Leo XIV ang Simbahang Katolika na may higit 1.4 bilyong miyembro. Nasa higit 80 million dito ay mga Pilipino. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Menchu Macapagal, NewsWatch Plus.